Taong twenty twenty nang balutin ng takot ang buong Pilipinas dahil sa paglaganap ng COVID nineteen virus at nagpatigil ng normal na pamumuhay ng bawat Pilipino sa loob ng ilang taon. Ngunit pagpasok pa lamang ng twenty twenty-four, muling binalot ng takot ang mga Pilipino dahil sa naitalang kaso ng mpox o dating monkeypox. Sa gitna ng mga hamon sa kalusugan na ikinakaharap ng bansa, patuloy na tumataas rin ang bilang ng mga naitatalang kaso ng dengue at leptospirosis ngayong taon. August twenty twenty-four nang muling makapagtala ang Department of Health ng kaso ng mpox sa bansa, isang thirty-three years old na lalaki mula sa Metro Manila. Ayon kay Doctor Ru Paulo de Jesus ng World Health Organization sa Pilipinas, umabot na sa dalawampu't apat ang kabuang bilang ng mpox cases mula noong Hulyo twenty twenty-two hanggang October ten, twenty twenty-four. Karamihan sa mga kaso ay mula sa Metro Manila at Calabarzon. Ilang sintomas ng mpox ay pagkakaroon ng rashes, lagnat, pananakit ng katawan at pamamaga ng lymph nodes. Ang lahat ng naitalang kaso sa Pilipinas ay mula sa hindi gaanong malalang clade two variant ng mpox virus. Sa ngayon ay walang naitalang pagkamatay dahil sa mpox at lahat ng pasyente ay tumatanggap ng angkop na medikal na pangangalaga. Sa kabilang banda, ang dengue ay patuloy na nagiging isang malubhang isyu sa kalusugan sa Pilipinas ngayong taon. Ayon sa pinakahuling ulat ng Department of Health, umabot na sa three hundred forty thousand eight hundred sixty ang mga naitalang kaso ng dengue sa bansa mula Enero hanggang Nobyembre, kung saan mas mataas ng eighty-one percent kumpara noong nakaraang taon. Bagamat tumaas ang bilang ng mga kaso, bumaba naman ang fatality rate o bilang ng mga namatay. eight hundred eighty-one ang mga naitalang namatay ngayong taon at ang fatality rate ay bumaba mula zero point three four percent na naging zero point two six percent. Sa kabila nito, ilang mga lugar sa bansa tulad ng Eastern Visayas ay patuloy ang matinding pagtaas ng mga kaso. Ang mga lungsod ng Ormoc at Tacloban sa Leyte, pati na rin ang Catbalogan, Paranas, Gandara sa Samar at Maasin City sa Southern Leyte ay nagdeklara ng state of calamity dahil sa mga tumataas na kaso ng dengue. Habang ang Dasmariñas City sa Cavite ay nagdeklara na rin ng state of calamity dahil sa malubhang pagtaas ng dengue cases. Mula Enero hanggang Nobyembre ng twenty twenty-four, nakapagtala ang Dasmariñas ng nine hundred twenty-eight na kaso ng dengue. Ito ay tatlong beses na mas mataas o three hundred ninety-seven percent na pagtaas kumpara sa two hundred thirty-three na kaso lamang na naitala noong nakaraang taon. Patuloy ang D O H sa pagtutok sa kanilang four S strategy laban sa dengue. Ang mga hakbang na ito ay ang paraan para matiyak na makontrol ang pagdami ng mga kaso at maiwasan ang pagkakaroon ng mga malubhang komplikasyon sa dengue.
Ngunit sa kabila nito, patuloy na tumataas rin ang bilang ng mga kaso ng leptospirosis sa Pilipinas. Ayon sa Department of Health, umabot na sa seven thousand two hundred thirty-four katao ang nagkasakit ng leptospirosis, kung saan mas mataas ng nineteen percent kumpara noong nakaraang taon. Bumaba naman sa nine point one two percent ang case fatality rate ngayong taon kumpara noong twenty twenty-three. Ang mga sintomas ng leptospirosis ay maaaring magsimula sa lagnat, sakit ng ulo, pananakit ng katawan at pamumula ng mata. Mula sa pagkalat ng COVID nineteen noong twenty twenty na tumigil sa normal na buhay ng mga Pilipino, ngayon naman ay muling binabalot ng takot ang bansa dahil sa pagtaas ng mga kaso ng mpox, dengue at leptospirosis. Sa kabila ng lahat ng ito, patuloy ang mga hakbang ng gobyerno upang labanan ang mga banta sa kalusugan, kaya't mahalaga ang pagiging maagap at pag-iingat upang mapanatili ang kaligtasan ng bawat isa. Para sa D Z R H Rewind twenty twenty-four, ako si Weena Pearl Jesoro ng D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.